Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy, buhay linang, buhay linang, mga kautoy, mga kautoy, buhay linang, buhay linang, mga kautoy, mga kautoy, buhay linang, buhay linang, mga kautoy, mga kautoy, buhay linang, buhay linang. Kay ganda naman ang umaga, basta't kasama ka, kapiling ka ay
What's up mga kautol? Magandang hapon po. Ngayon po ay alas singko ng hapon. Yan, bali ano po. Ah, uh, magpapain po kami ng palos. Yan, kasama ko po si Pinsan Pisan. Yan, gandang hapon daw. Yan po pinsanin ko. Dito po kami sa Dapdap. Yan, pamain po namin. No? Kung minsan pa po ito. Ay kaya lang ngayon lang po natuloy uli.
Hindi na rin pamain.
Yan oh. Ang pamain po namin ay kuok. Yan. Siya rin po mga kautol ay napakasipag po niyan. Pisanin kong yan. Wala po akong masabi dyan. Gusto po lagi magpa mag-iilog po kami. Ay, ngayon lang po natuloy. Dito na po kami sa ilog mga kautol. Sana po pagbigyan ka. Yan. Bakawan po ang tawag dito mga kautol. Bakawan. Veterano po yan mga kautol sa panghuhuli po ng palos. Sana po swerte-swertehin. Dahil ano po ay bumaha na po ng malaki. Kautol, oh. Yan. Kuok po yan, kuok. Pasintabi po sa kumakain. No? Um. Yan. Mga sanay po yan, mga yan sa kailangan pa nagalaw-galaw na pisan.
Oo.
Nalaro. Yan po.
Mga kautol, ang ano po nila. Ang tubig ng dapdap. Napakaganda po. Ang pangatlo na po yun. Sila po mga kautol, sanay po sa pagpapamamain po at yun po ang kanila hanap buhay na po nila. Kaya sinama po ako para daw po ma-adventure ako. At matutunan ko po yung kanilang uh, gawain po. Dito na rin po ang tulog ko mga utol ha. Dito po sa Dapdap. Bahay po ng pinsan ko yan. Pang-apat na po mga utol. Utol na pamamaraan po ng aking pinsan. Yan siya, magaling yan. Eh. Yan. Pap, nag, nagbagting po siya dun sa kabila para uh, doon niya siya mag-ano. Panoodin lang niyo mga kutol dahil napaka-veterano po niya. Yan po, napain na. Oh. Tapos pinsan. Yan, mayroon po siyang mahabang dugsong na tali doon yun. Ano po tatali para po hindi makawala yung huli. Hmm. Galing po kami dun sa kabila mga utol. Dito naman sa kabila. Pang-anim na po yan.
Para wala sa bitan.
Ayun, ganun. Nililinis pala yun. Yan. Ito po. Ano po, uh, tatanggalan nyo po yung uh, pagkasabitan ng palos kapag nakahuli po ay tawag doon yun. Para po walang sagabal. Yan, delikado yan. Oh. Ah, tatali mo na lang pala. Kailangan po yung minaagos-agos mga kautol para nagalaw-galaw po yung pain.
Grabe mga utol, oh. Mga puno nila, oh. Lalaki. Sabi po. Yan. Binabakli na po ng pisan ko. Bali, pisan.
Di bale.
Ha?
Di bale. Pakunat ka ng
Apon mo sa bato. Kailangan po may paraan din mga kautol para ano na po. Gawa na po ng paraan.
Ito mga haba-haba.
Ilan pamain mo? Ilan? Ilan pamain mo? Marami.
Kahit ba? Kagabihin tayo, hindi maipain lang.
Ah.
Yung kayanin lang.
Ayo. Kagabi na eh.
Dilim na.
Takot pa man ako sa gabi. <laughs> No. Kaka, ano bang luto mo pare kuya?
Ginataan?
Yan, ginataang <laughs> Oh, gabisan.
Kasi malalaw ko natin century eh.
Hindi ko na ilang kasi tuloy, pero ayos.
Yan po, ginataang ano pare?
Ang dami.
Ah, uh,
Ginataang puso.
puso po. Ah, kakain po. Dito po ang tulog namin. Yan mga kautol, magandang gabi po. Ah, talaga pong kami didiretso na ulit. Ngayon po alas otso ng gabi. Ay kailangan po po, anong tawag dun? Ah, papandawin po. Pang unang pandaw. Tapos mamaya uling alas kwatro ng madaling araw po. Yan, kasama po si Pinsan. Tabisan.
Papalit ng pain.
Papalit po kami. Baka po makain ng uh, pawikan na.
Pawikan tayo.
Oh, ay.
Sabi saan ilaw ko, pisan? Pisan, <laughs> ilaw ko. Wala kayo, no?
Yan.
Ha?
Makislig yung ilaw mo. Malay pa.
Yan, biyahe na po kami mga utol. Punta. Ha? Sabi saan?
Kung ilalim, yari ka.
Ano, ano?
Kung malalim hanggang bayawang.
Ah, malalim nga ay. Yan, pisan.
Ng...
Bikuyo. Yan, laki po.
Hmm.
Mga kautol, oh.
Wala ka bang lagay niya?
Bikuyo.
Plastic.
Wala akong lagay, pisan. Mabikuyo pala dito, ano?
Are, are. Lagay ng kawil.
Ay, ano yung kabil mo? Lagyan mo sa ano?
Parang habang kasukasunod ay. Eh. Hmm.
Yan, oh. Mga utol, oh. Tayo palang bikuyo dito, oh. Ano pa po, bikuyo, oh. Apo ka tayo palang bikuyo dito, pisan.
Ba tayo lumusog yun? Dito, no?
Ha? Saan ba? Bikuyo na naman, oh. Ang daming bikuyo. Po, bikuyo pa, oh. Dami pisan, nakakaipon tayo, ah.
Ah, kaya talaga marami dito nga. Wala nangingilaw dito.
Sugsug po kami ng ilog, mga kautol. Yan, habang kami po nagka, ano, tuloy lang po ang pamimikuyo namin. Kahuli na bikuyo pa rin.
Pag ganun ligting, yun ay...
Dahil pong bikuyo, mga kautol, oh. Tuloy lang kami sa panghahanap. Habang kami po naglalakad, mga kautol, sa gubat, tuloy lang po sa paghahanap ng pangulam. Tulad ng bikuyo. Meron naman po tayo. Yan, mga kautol, oh. Tuloy lang po sa pagpain sa pinsan. Yan, mga kautol. Ang laki po ng huli. Ah, pisan, eh, no, pisan.
Gagalingan mo.
Pisan, pagkalaki. Yan po, oh.
Oops! Makakawala yan dyan, ha?
Pagkalaki, pisan. Yan po, oh.
Nilalaro-laro yan, eh. Oops! Gagaling mo ang hawak. Nagwawala ito. Pag nakawala ito. Yan tayo tayo. Mawalan tayo. Hindi pinapagod ay.
Kaya nga hindi ganyan, Peter.
Suro mga pisan.
Hindi, hindi ganyan. Yung nilalaro-laro.
Pisan sa pisan.
I-shoot mo yung point.
Yung pisan. <laughs> Yan!
Yan!
Woo! Salamat po! Mga kautol, ayun oh. Laki! Utol oh. Laki. Palos. Yan po, oh. Nagkawala. Hmm. Yan. Kain po ulit mga kautol oh. Pinsan. Ito yung huli natin mga kautol oh. Diyan oh. Yung sa ano niya malaki. Palos. Yan oh. Mamaya po uling uh, alas kwatro po ng uh, madaling araw kami babi, uh, mangingilaw po uli. Mamandaw. Tuloy lang mga utol oh. Pain pinsan. Hmm. Siya, ang dami. Bikuyo. Yan mga kautol oh. Yan pong huli namin oh. Kalaking palos. Yan. Ha, yari pisan. Yari ang sulit ang ating ano, yan, pagod.
Yo.
Aba, buntis patay.
Ay, puno ng katang.
Puno.
Hmm.
Da, laki. Yan mga utol, oh. Huli din namin oh. Habang daan. Hmm.
Hindi pa nga kami nakahanap.
Yan po oh.
Daan lang yun.
Bikuyo.
Mabigay pa talaga dyan.
Ang dami bikuyo pisan.
Lalo doon sa may galyangan, doon sa ibabaw.
Hmm. Yan oh. Yan mga utol, yari na po. Alas otso po ng gabi, natapos kami ng alas nuwebe. Yan, bali ano po, ah, uh, are po, yan oh. Hindi po nakababad yan. Bukas na po uli. Alas kwatro po ng umaga. Yan, di na po ang tulog namin. <laughs> Si kuya, oh, nagluluto. <laughs> Talagang probinsyang probinsya po, are. Hmm. Kahoy, panggatong. Tapos sa uh, uh, tawag, pugon, ano, pugon.
Hmm.
Tungko. Yan, tungko po.
Oo.
Ay, oh, yan, oh.
Pinakang ilaw ay solar.
Solar ang ilaw naman, oh, talagang.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.